Sa tapat lang ako ng dali. Sa tapat ng dali. Ikaw, punta na ako dyan.
Hoy!
Sa tapat ng dali. Bakit? Ha?
Tira mo.
Di sa akin yan. Di, di sa akin yan.
Kaya pag ano mo,
Kaya, saglit lang, saglit lang, boss ha. Ano?
pag ganyan mo,
Alin?
yung pira. Sa'yo yan.
Di sa akin yan. Ha?
Sa'yo yan pag punot ng ganyan.
Pagbunot yun ito? Eh, ito?
Oo.
Ang dami nito, hindi sa akin to. Baka sa'yo ito.
Sa'yo pag punot mo, makakita ko puno yan.
Sa'yo ito, hindi yan akin.
Hindi, sa'yo yan.
Hindi yan akin, sa'yo yan. Wala akong dalang pera.
Hindi, sa'yo yan. Pag bumunot mo.
Ha?
Pag bunot mo.
Hindi. Wala akong dalang pera.
Pag bunot mo.
Ha?
Pag bunot mo. Nang ano mo, nang ano yan?
Na paano yung paa mo?
Na ganyan.
Ah, natusok.
Hindi na ano yan, na pagkatao ko.
Oo. Puti kang puso at hindi mo inangkin talagang pinagpilitan mo na sa akin.
Hindi naman natin yun eh.
Kaya itong pera na to, sa'yo na.
Hindi, sige, sige, sige.
Pangmerienda mo. Para sa'yo yan. <laughs> Ayos.
Sige, thank you ba?
Para sa'yo yan, ha.
Mimigay rin ako ng GCash mga katropa sa inyo para may pambili kayo ng bigas. Madali lang yung gagawin. Ilalagay ko yung link sa may comment section at mag-register lang kayo. Ako na ang bahala sa inyo.